Hello guys. Kamusta ulit sa inyo lahat? Tumama yung kamay ko. Nandito ako ngayon sa ano guys. Flex ko lang sa inyo yung
Wow!
Old city nila na 1,000 years, which is ito yung ano niya, yung new version na. Yung pinakaluma talaga na pinagshootingan ng MI2 noon is nandun sa kabilang city. So yun guys, ito yung Xitang na sinasabi, New Xitang. New version ng New Xitang to guys. Ayan. So nag-filming tayo dito kasi maganda yung viewing niya. Meron siyang river sa gitna.
Wow!
Ayan yung mga structure, yung infrastructure niya. Ayan. So yon guys. Ito na yung Xitang na sinasabi na new version. Yung pinaka-old nasa kabilang city kasi yun. So let's go. Pasukin natin. So ayan, no. Ay, sorry, sorry, natakpan. Ito yung viewing niya. Ayan. Maganda sana kung may lighting eh. Dito naman sa kabila is ganyan ang viewing niya guys. So napagpasyahan kong mag-filming dito kasi maganda tong lugar na to. Sinadya ko na to guys kasi kaya ng motor ko eh. E-bike yung motor ko pero kaya niya makarating dito na kahit medyo malayo. Ayan. So hope you enjoy the place guys. Ito na mga lods. Pagka hindi nyo <laughs> Chinese New Year, mga idol, puno ng tao dito yung mga naggagala. Ayan o. Ayan yung tsura niya. Ayan. Ayan, ganito ang view niya guys.
Wow.
Ayan, ito siya. Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo kasi ito yung pinaka new version ng Xitang. New version na to, kumbaga ano na to, ginaya na lang dun sa kabila ito. Ginaya na lang to dun sa kabila, dun sa old city. Ganitong ganito din yon, kanya lang. Ganitong ganito din yung old city guys na binabanggit ko sa inyo kanina. New version na ito, ginawa nila na to.
Oh, ito, ganito makikita rito yung mga sinao ng mga bahay. <clears throat> Yan, akyat tayo dito sa hagdan na to guys para meron tayong top view. Para matop view natin. Yan. Diba guys? Mga idol. Yan. Ito siya, yan. Ito siya, mga idol. Ayan o. Puno na nagtitinda kung wala, nag-uwian kasi yung mga ano guys eh. Yung gilid na yan. Puno na nagtitinda dapat yan. Yan, pati yung mga taas-taas na yan. Ito. Ayan o. Xitang kung tawagin to. Ito yung pinaka <clears throat> 1,000 years nga itong ano na to, 1,000 years na old city nila. Yan. Yan guys. Ay, sorry, sorry. Yan, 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 yan. Yan. Puno nang nagtitinda yan pagka hindi holiday. Yan, yung mga lugar na yan. So, ikutan natin guys. So, doon tayo galing. Yan, flex ko sa inyo. Yan. Ayan, oh. May hagdan pala, no? Pababa, no? Mayroon pala siyang hagdan pababa. So, yan. May nagbabangka dyan. May nagbabangka-bangka rito. Pwede sumakay-sakay dyan minsan eh. Ayan. Sorry guys ha, malikot. Kasi ano lang to eh. Yan. So, hope you enjoy. Ayan, pwede ka rin maupo rito. Meron siyang upuan dyan. Upo kang ganyan. Oh, relax, relax. Itong street na to, puno ng nagtitinda yan.
Wow!
Yan, puno ng nagtitinda yan. Ikutan natin bago tayo maabot ng yan, yan, yan. Ito. Yan. Ito yung mga view guys. Ikutan natin yung... So, ngingilan-ngilan lang ang mga namamasyal dito ng pamilya ngayon. Pero pagka natapos na yung holiday, punong-puno ito guys. Puno ng tao to. Ayan, oh. Medyo pricey din ang mga ano nila dyan. Oh, ganito ang ano nito. Ganito ang viewing nito. Dito.
Yan, may mga, you know, para ka rin nasa Ilocos, ano? Oh, ayan, oh. Para ka rin nasa Ilocos, ano? Oh. Oh, di ba? Nandito na tayo sa bandang likuran, guys. Nakaabot na tayo dito sa bandang likuran na. Oh, ayan. Meron tayong ganito, nakikita. Pwede ka rin tumawid-tawid dyan. Puno ng tao to, guys, pagka ano, pagka hindi holiday. Puno ng tao, ah. Ayan. Ay, maganda ron sa kabila. Dapat doon pala ako. Ayun, oh. Maikutan natin yung guys, ha. Doon, oh. May mga parang labing-labing na ano yun doon, oh. O, ikutan natin yun, guys. Puro lakad tong vlog na to. <laughs> Lakad pa more. Yeah. Pipilming lang ako as my memory habang nandito ako nagwo-work sa China. Diba? So parang di sayang yung pagpunta natin dito, guys. So mamayang gabi yan, oh, magpa-fountain yan. Kaso maaga pa eh. May fountain yung ilog na yan, oh. Yan. Puno ng tao dito, guys, pagka hindi holiday. Holiday lang kasi. May mga pamilya din na namamasyal-masyal. Pero hindi siya ganun karami. Hindi siya ganun karami, ano? Ayun, oh. Merong playground dito. Playground ng mga bata. Ganda ng playground nila, no? Ay, kaso against the light. Sorry, sorry, sorry. Against the light, guys. Yan, i-ano natin yung camera. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Yan, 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 yan. Bali, iikot kasi tayo eh. Ang luwang nito. Oh, luwang. Akyat na naman tayo sa hagdan. May mga nagsoshow pa rito eh, pagka ano eh. Maaga pa kasi yung punta ko, kaya Wala pang mga lightings. So ito, kung napapansin nyo to, yan, yung likod na yan guys. May fountain na mamaya, ayan oh. May lighting yan mamaya, maganda dyan. Maganda yung lighting yan. Tapos ayun oh. Meron siyang pwedeng tambayan ng mga namamasyal oh. Wala akong maupuan dito pagka hindi holiday. Sorry, yung araw. So yun no. <laughs> Ay, hiningal ako sa paglalakad. Malayo-layo rin yung nalakad ko na eh. So ayan. So guys no, para hindi sayang yung time na naandito tayo dumayo sa lugar nila. So pinalad tayo magkaroon ng opportunity na magtrabaho rito. So ito. Yan guys oh. Di ba? May mga ganito-ganito sila oh. Yan. So pwede rin siguro ako magpicture dito no. Magpicture lang ako saglit guys ha. Ang ganda eh. Alright. Pwede kasi mag-selfie habang nagpe-filming. No? So yun. Stainless yan, no? So ginastusan talaga yan. Stainless yung ano na yan guys. Hindi ko alam, hindi ko ma-figure out kung anong ano yan, kung anong hayop yan. <clears throat> Alright. Tapos meron siyang relaxing music dito sa river. Sinadya ko to guys kasi ngayon lang ako time, ngayon lang ang pwedeng pumunta eh. Which is hindi ka pagod sa trabaho. Meron ka talagang oras. So ito medyo maliwanag against the light kasi. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys eh. Pasukin natin to. Pasok tayo rito ha. Yan, tapos meron siyang round chair na ganito. Yan. So try natin umupo. Ayan. <laughs> Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Oh, yun yung top view niya. Sana all. So yun guys. Ito yung buhay OFW dito sa China. Okay naman no. Ito naman yung lugar nila. Peaceful siya. Oh, ayan. Ito yung bangka na mga sinasakyan no. Sinasabi ko sa inyo kanina. Ayan oh. Ayan, may mga bangka talaga dyan. Inuupahan yan eh. So, uy, nawala yung inaakyat na. Ay, ito. Ito, inakyat na namin ito dati.
Ay, parang hinarangan na. Hinarangan, guys. May nakatambay sila ate, oh. May mga nakatambay doon, guys, oh. Tatlong mga kabataan yan, mga yan. Ayan. Dati pwedeng umakyat dyan. Ayan, oh, yung building na yan. Yung parang kubo na yan, oh. Tabla to, guys, oh, yung flooring niya, oh. Tabla, ang ganda, no? Ayan, tabla yan, guys, oh. Palibot. Tapos mamaya yan, magla-lighting yan. Kaso hindi ko na maantay, guys. Hindi ko na siya maantay kasi gagabihin ako. Yan. Gagabihin tayo. Yun. So ito na yung kabuuan ng ano, guys. Itong pasyalan na to. Xitang kung tawagin. 1,000 years. 1,000 years na tong city na to. Doon tayo galing. Tapos labas tayo saglit, guys, bago ko tapusin tong video, labas tayo saglit para makita niyo yung labas niya. Dali ah. Na-flex ko na yung loob, so dito naman tayo sa ganda, oh, may relaxing music ako kung naririnig niyo. Di ba? Meron siyang relaxing music. Ba't parang pinabayaan tong kubo na to? Pwede kang umakyat-akyat din para mag-selfie dati. Ganda pa naman dyan eh. Oh, so ito na. Ito na, guys. Oh, ito yung labas niya. Ayan, ito. Ito yung labas ng city na to. So, yun. Dito sa kabila naman, mga ginagawang apartment. Pwede pala pumasok ang motor dito. Dapat pinasok ko na lang yung motor ko. So, hanggang dito na lang, guys. Salamat sa pagsubaybay dito sa aking munting vlog. Vlog as my memory na lang to, guys. Siyempre, at least nasa YouTube na to eh. So, hindi na to mabubura. As my memory. Di ba? So, salamat sa inyo. Chinese New Year pa rin. So, meron pa rin tayong chance na makapamasyal. So, ito na, guys. Ito na. Lumabas na ako dun sa loob. Yun na, naikot ko na eh. Ayan. So, hanggang dito na lang. At maraming salamat. Bye-bye, guys. Thank you. And one, and two, and three.